Ayan, nandito na kami sa bahay namin, mga mi. Sa backyard namin. Dumating lang yung order ko. In-orderan ko si Jessie ng ganyan. Tawag dyan? Swivel chair ba yan? Ang ganda. Yay! Ang ganda-ganda naman ng bago ni Jessie ano? Para sa kanyang sensory. <laughs> Do you like that? So windy naman today, oy. Happy na naman ang nanay, Mama Beth. Yan, si Jessie. Kasi mahilig siya yung pag napunta kami doon sa park. Mahilig siya magpaikot-ikot. Kaya binilhan ko. Diba? Hindi na kailangan pumunta ng park para magpaikot-ikot. Yan, may sarili ka ng ano, Jessie. Parang swivel chair ba yan tawag dyan? Yay! Good job! <laughs> Look at that! Ang ganda. <laughs> Binilhan ko si Jessie ng ano. Ano yan? Swivel chair. <laughs> Para yan sa ano, sensory yan. Ang ganda. <laughs> Wow, nai-enjoy na ni Jessie ang kanyang ano, swivel chair. Ano daw? <laughs> Tingnan nyo naman. Mahangin masyado kaya ang daming ano, kalat. Tingnan nyo naman yung mga bulaklak ko, mga mi. Pinagtatanggal ni Jessie, nakakainis talaga. Wala nang bulaklak. Pinagpipitas niya, kaya nawawalan ako ng ganang mananim ng mga may bulaklak dito eh. Kasi si Jessie, ay nako. Hello? Did you like it? Ang swerte naman ni Jessie. Yung mga magagandang ano, yung mga magagandang laruan siya. Ako nung bata ako, pangarap ko lang yan. <coughs> Yay!
Nai-enjoy na din niya. Kung minsan pag bored ako, kung ano na lang naiisip kong orderin. <laughs> Ito meron din si Jesse ditong ano. Hindi ko alam kung ano to. Ang kalat ng backyard namin. Ulan kasi kagabi.